Good morning mga katalsik. Ngayon, magdadagdag tayo ng ating Craylings dahil nilipat na natin sa kabilang pond. Then, ito na nga, dumating na po yung bago nating Craylings. Galing po to sa Surallah, South Cotabato. So ito yung mga dagdag niya, may tatlong dagdag. Then may trio ako, ito po yung breeder talaga. Yung tatlong maliliit is dagdag lang po yan. So ngayon, pina-adapt ko muna yung water temperature sa kanila para hindi po sila manibago kung ilalagay natin sa bagong pond nila. Yan lang, yan po yung ginagawa bago mo ilaglag yung Craylings mo sa pond mo. So habang naghihintay tayo, so magpapakain muna tayo ng ating alagang tilapia. Sa ngayon, meron pa rin akong mortality, pero hindi na gaano karami. So may tatlo, apat, lima. So ngayon, sa tingin ko, masigla naman po yung mga fingerlings natin ngayon. So ngayon, magdadagdag na naman tayo ng tubig para sure tayo na ma-adapt nila yung water temperature. So tara, ilalagay na po natin, dahan-dahan lang, dito sa bagong tirahan nila. So tatlong tray, isang tray, then may dagdag na tatlo. So anim po lahat yan. Yan muna ngayon. Please subscribe Katalsik Farm in YouTube channel and my Facebook. Thank you. Good morning.